Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Bien Tyrone, Lodi Anisa Dico, Lodi Joey Tabura, Lodi Reynold Castillo Violan, Lodi Ray Parenes, Lodi Joe Teganap, Lodi Lani Paul, Lodi Pukola TV, Lodi Edsel Arsenas, Lodi Angel Mangat, Lodi Michelle Duong, Lodi Ruel Valer. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-174 na kabanata, sa pagpapatuloy. Nakakrus ang espada ni Hyoryong sa kanyang leeg habang seryosong sinasabi na akin nang puputulan ang aking ulo. At sino mang nagbalak nito ay mapupunta sa matinding gulo. Makikita ang ilang assassin na nakahandusay sa lupa habang may nagsasalita na pangatlong Young Master, kung papatayin mo rin lang kami, ubusin mo na kaming lahat. Dagdag pa nito na kahit sumusunod lang kami sa utos mula sa itaas at wala kaming nalalaman, alam namin na kung lalabag kami. Hindi lang kami, kundi pati ang aming mga pamilya ay mamamatay rin. Hawak nito ang espada na sinabi pa sa kanya na wala tayong magagawa, kaya kung gusto mong magpakamatay, sige gawin mo. Sa panahong yon, sasabihin na lang namin na ginawa yun ng baliw unang Young Master sa nakababata niyang kapatid. May madilim na ekspresyon ng mukha si Hyoryong na sinabi niya na akala mo wala akong alam dahil lumaki ako ng nag-iisa. Kayo ang Bright Great Blade Squad sa ilalim ng utos ng Murdering Twins. Pero baka wala na kayong pamilya sa simula pa lang, hindi ba? Itinaas ni Hyoryong ang isang daliri na sinabi dito na palagay ko, ipahahayag mo ang iyong naisin sakaling ako'y mamatay dito, ngunit nakalulungkot. Bago ako dumating, may mga ginawa na akong hakbang, alam mo na. Tumulo ang dugo sa daliri niyang may hiwa na sinabi pa na kung sakaling may mangyari sa akin, ang taong hindi niyo kailanman kayang patayin ang siyang maghahatid ng aking blood letter sa aking ama. At ang nakalagay dito ay may isang tao na gumamit sa World Murdering Twins para kontrolin ang kapatid ko. Nang marinig ito, agad niyang itinaas ang ulo at nanlaki ang mga mata sa gulat. Sinabi pa ni Haryong sa kanila na at sinusubukang magsimula ng isang malaking digmaan sa pagitan ng Orthodox at Unorthodox sa pamamagitan ng pagpatay sa mga anak ng pinuno ng Dark Heaven Alliance. At naalala niya ang pag-uusap nila ni Ryo na sinabi niya na kung hindi ako makabalik o may mangyari sa akin, kailangan mong sabihin yun sa ama ko, anuman ang mangyari. Hawak ni Ryo ang sulat habang binabasa niya ito na may ibang langit sa ilalim ng langit, may ibang langit sa ilalim ng langit, ang langit sa itaas ay nawalan ng phoenix at dragon. Sinabi ni Ryo sa kanya na sinasabi mo bang ipadala ko ito sa punong guro ng Heavenly Martial Academy? Ang punong guro ba ang iyong ama? Ho, kaya pala ang orihinal mong pangalan ay Ping Hyoryong. Ang Lady Compress, Este, Lady Ping ba ang nakatatandang kapatid mo?
Napangiti ng bahagya si Hyoryong na sinabi niya na imposible yan. Sinasabi ko ito dahil hindi natin maaaring ipadala si Thunderhawk hanggang sa Dark Heaven Alliance. Kung ayaw ng punong guro na maganap ang dakilang digmaan ng Orthodox at Unorthodox, siya mismo ang magpapadala ng sulat sa aking ama. Sinabi pa nito na ang ama ko ay ang pinuno ng Dark Heavenly Alliance, alam mo. Tumugon sa kanya sa Ryu na ganun ba, kaya magkano ang ibibigay mo sa akin? Napatingin sa kanya si Hyoryong na sinabi na ano. Muli na namang sinabi sa kanya ni Ryu na ano, ang ibig mo bang sabihin? Gagawin ko ito ng libre? Matapos mo pang utusan akong dalhin ang mahal kong maliit na ibon hanggang dito at buhatin ang bagay na ito. Nakakakilabot naman to. Sinabi sa kanya ni Hyortyong na yung makong na yun. Wala ba siya rito? Sigurado akong nakita kitang sumipol at tumutugtog ng plauta para tawagin siya habang papunta tayo rito ah. Sinabi sa kanya ni Ryu na ibinuka ang palad na syempre nandito siya. Pero ibon ko siya, hindi sa'yo, ang bayad ay isang gold bar, bayad muna bago ang serbisyo. Kung wala ka niyan, ang tubo ay 10% bawat araw batay sa halagang uutangin mo. Tumugon sa kanya si Hyoryong na sige. Utangin ko muna, may 10% tubo bawat araw. Bilang bonus, kung bibigyan mo ako ng 30 minuto para makalusot palabas dito, magdadagdag ako ng isang silver bar. Nag-appear sila na sinabi ni Ryu na ayos. Dahil sa silver bar, bibigyan kita ng espesyal na diskwento 5% na lang bawat araw sa pangunahing utang. Tumugon sa kanya si Hyoryong na ayos. Kahit sa pagitan ng magkaibigan, napakakalkulado mo talaga, Ryuyon. At pagkatapos nakalagay pa din ang espada sa kanyang leeg na sinabi pa niya sa isip na kahit napakiramdam ko ay napasok ako sa napakadelikadong negosyo ng pautang ni Ryuyon sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Na sinabi pa niya na kung dadalhin mo ako sa aking kapatid o sasabihin mo sa akin kung paano siya maibabalik, palalampasin ko na ang insidenteng ito. Sinabing muli sa kanyang isip na naaawa nga ako sa kanya. Kasi kung mamamatay ako, hindi magiging madali para sa kanya na makuha ang kabayaran. Sinabi naman ito sa kanya na grabe, mag-ama nga talaga kayo. Kailangan mo talagang gamitin ang utak mo kahit hindi naman kailangan, ano? Magkikita rin naman kayong magkapatid pagkalipas ng 3 araw, kaya bakit ka nagmamadali? Makikita ang mukha niyang napasabi na makikita ko siya sa loob ng 3 araw. Bakit 3 araw? Sumagot ito sa kanya na hindi mo na kailangang malaman yun. Napalibutan na ang lugar na ito para walang kahit isang ibon ang makakatakas, kaya huwag kang mag-alala. Inangat nito ang kanyang espada habang sinasabi na kung magpakamatay ka man o hindi, bahala ka na. Kung umiiral talaga ang liham na iyon, ang kailangan lang naming gawin ay mahuli ang taong may hawak nito at burahin ito. At hinampas ito ang espada sa unahan na sinigaw pa na hulihin ninyo at dalhin ng buhay kung kaya, kung hindi magawa, patayin ninyo.
Agad na sumugod ang mga ito kay Hyoryong. Agad na inalis nito ang pagkatutok ng espada sa kanyang leeg at agad na winasiwas ito. Papalapit na ang mga yun sa kanya, ang bawat hakbang nila ay mabilis, habang si Yeren at si Ryu ay nagmamasid mula sa likod ng malaking bato. Hinawakan ni Yeren ang kanyang espada nang makita niya ito. Agad namang hinwoka ni Ryu ang kanyang kamay na sinabi sa sound transmission na lady na, pakiusap, maghintay pa tayo sandali. Dagdag pa niya na naging mas kawili-wili pa ito, kaya pwede ka bang maghintay ng kaunti pa? Tumugon sa kanya si Yeren na kung ganun, malalagay sa panganib ang buhay niya. Hindi mo ba siya tutulungan? Nakangiti si Ryo na sinabi niya na huwag kang mag-alala, sisiguruhin ko ang kaligtasan ni Ryong Ryong. Wala akong balak mawala ng pera. Tumingin sila dito na sinabi pa niya na malapit na tayong makapanood ng isang kawili-wiling palabas. Na nagtataka naman si Yeren sa pinagsasabi ni Ryo. Mabilis na tumalon sa ere ang mga ito na ihahampas ang kanilang espada. Hinarang naman ito ni Hyoryong habang napangiwi ng bibig. At biglang may napansin siya sa kanyang gilid. Isang mabilis na espada ang winasiwas nito. Tila nagulat si Jin Seol nang makita niya ang paparating na espada. Nagulat si Hyoryong nang makita niya ito na napasabi na Lady Jean. Sinabi naman ni Jin Seol na Young Master, sa likod mo. Agad niyang sinalubong ang espada na tatama sa likuran ni Hyoryong, na parang niyakap niya ito ng mahigpit. Agad din siyang hinawakan ni Hyoryong nang mapansin niya ang assassin sa likod. At napasabi siya ng Lady Jin Soul. Paumanhin. At pagkatapos ay winasiwas niya ang kanyang espada. Natuluyan ang napayakap si Jin Seol sa kanya na may gulat sa mukha. Habang magkahawak sila, sabay nilang winawasiwas ang kanilang mga espada laban sa mga assassin na napasabi pa si Hyoryong na patawad, sandali lang. Namumula ang mukha ni Jin Soul na tila kumikinang ang mata na sinabi na kung gayon. Paumanhin din ng sandali, na mabilis niyang ginalaw ang kanyang kamay na may hawak na espada. At agad na winasiwas ito sa mga assassin. At pagkatapos ay makikita ang mga punong ito. Sinabi naman ni Chang Hoon na sa wakas ay natagpuan na rin natin siya. Ngunit ano bang klase itong sitwasyon na ito? Napakamot sa pisngi si Tito Jiang na sinabi niya na hindi ko alam. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, parang ayokong tumulong kahit kaunti. Na makikita ang mukha niyang nakasimangot na tahimik na nakatingin. May ibinibigay si Ryuna. Sinabi niya ng mahina na plano ko sanang ipakita lang ang kapanapanabik na eksenang ito kay Binibining na, pero dumating sila ng mas mabilis kaysa sa inaasahan ko. Gusto mo ba ng kaunting jujubi? Tumugon ito sa kanya na ayos lang ako. Makikita ang mata niyang seryosong nakatingin. Sinabi ni Hyoryong na Binibining Lee, paumanhin po, ngunit ang sitwasyon ay na nakikita ni Yeren ang kanyang naiisip na sinabi dito na buwisit, kailangan kong bitiwan agad si Binibining Lee. Pero pakiramdam ko hindi ko maialis ang aking mga braso sa kanya.
Sinabi naman ni Jin Seo Lee na oo, wala na talagang magagawa. Patawad din. Dagdag pa niya sa isip habang nakikita ito ni Yeren na nako. Nasaan ba talaga ako ngayon? Saan pa nga ba kundi sa bisig ni Young Master Hyoryong? Diyos ko, anong gagawin ko ngayon? Hindi makapaniwala si Yeren na tahimik na nakatingin. Sinabi naman ni Ryo na si Lolo na naman. Hindi inaasahang bisita talaga. Makikita ang kumikislap na enerhiya sa hangin, kasabay ng mga matitinding hiwa ng hangin na tila mga talam na lumilipad sa paligid. Sa tindi ng puwersa, nagsilipad ang mga asasin sa ere, tila mga dahong tinangay ng bagyo, habang ang kanilang mga sigaw ng gulat at sakit ay umalingawngaw sa paligid. At pagkatapos sinabi nito habang may bitbit na bakit ang daming mga Maya na nagtitipon dito. Dagdag pa niya na makikita ang laman ng supot ay si Junho na ang bundok Wudang ay puno ng mga kakaibang bata nitong mga araw na ito. At dito na po nagtatapos ang ika-174 na kabanata. Ika-175 kabanata. Sa pagpapatuloy, sinabi ng matanda habang nakapatong ang paa sa bato na bakit ang daming mga Maya na nagtitipon dito. Napaluhod naman ito na napahawak sa dibdib na sinabi na aatras muna tayo sa ngayon. Agad na tumakbo papalayo ang mga ito habang napapalingon sa kanilang likuran. Tumawa ng malakas ang matanda habang sinasabi na tama yan, mag-ingat kayo sa daan. Nakatingin si Hyoryong sa mga ito na seryosong sinabi na buwisit. At pagkatapos tumingin kay Lady Lee habang sinabi nito sa kanya na Young Master Hyoryong. Hahabulin ba natin sila? Tumugon siya na hindi. Malalagay lang tayo sa panganib kung patuloy pa rin natin silang hahabulin sa ganitong paraan. Dagdag pa niya sa isip na bukod pa roon, sinabi rin nila na makikita ko raw ang aking nakatatandang kapatid pagkalipas ng 3 araw. Nakatingin sa kanila si Hyun Jiamja na sinabi na ho-ho-ho. Karaniwan, kapag napapaligiran ka ng mga kalaban, lumalaban ka ng magkasandal ang likod ninyong dalawa. Ito ang unang beses kong makakita ng mga taong nakikipaglaban habang magkayakap ng ganito. Sinabi naman ni Hyoryong na taos puso akong humihingi ng paumanhin sa paglalagay sa inyo sa panganib, Lady Lee. Tumugon ito na ayos lang. Sabihin na lang natin na ito ang kabayaran para sa mga bellflower na ibinigay mo sa akin hanggang ngayon. Sinabi pa ni Hyun Jiamja hawak ang supot na makikita ang ulo ni Junho na ang bundok Wudang ay talagang ang puno ng mga kakaibang bata nitong mga araw na ito. At pagkatapos isang boses ang mapapakinggan na sinabi na Master. Lumingon ito na may gulat. Ito pala ay si Chonhun na sinabi pa sa kanya na mas kakaiba ka pa nga, Master. Bigla ka na lang sumulpot at hinayaan mong makatakas ang mga kalaban. At ano ba talaga ang laman ng bag na yan? Sinabi naman ni Tito Jiang na mukhang may tao sa loob niyan. Nagulat si Chang Hoon na sinabi niya na Master, mukhang ganun din ang nakikita ko, huwag niyo sanang sabihin, bangkay ba yan?
Ibinaba niya ito na sinabi sa kanila na ha, kahit hindi maayos ang kalagayan niya, buhay pa rin siya at kumikilos. Kahit gaano pa man ako kalaya na mamuhay bilang isang Taoista, papatay ba ako ng isang tao at papasanin ang kanyang bangkay? Tumugon sa kanya si Chang Ho na magpapasya ako para sa sarili ko pag nakita ko na kung ano ang nasa loob, Master. Hahawakan niya ito na sinabi na seryoso ka ba, loko kang bata ka? Imbes na matulog, dito ka pa talaga nagpunta. Nagulat ito nang lumabas sa sako si Junho na may namamagang mukha na sinabi niya na siguradong bangkay yan. Sino ba ang taong to? Napahikbi naman si Lady Lee. Sinabi naman ni Tito Jiang na teka muna, mukhang damit ni Junho yan. Napayakap naman si Lady Lee kay Hyoryong na sinabi nito na paanong namatay si Young Master Squirrel sa ganitong kakilakilabot na paraan. Tumugon nito sa kanya na Lady Lee, huwag tumingin papunta roon. Hindi yan ang bangkay ni Junho. Hindi siya ang tipo na mamamatay ng ganoon. Hinawakan naman ni Tito Jiang ang pulso nito at pinakiramdaman ang paghinga na sinabi niya na tingnan mo. Sigurado akong si Junho ito, kaya huwag mong gawing bangkay ang isang buhay pa. Kahit pa sobrang lala ng allergy niya na muntik na siyang mamatay. Nagtatakang napasabi naman si Chang Ho na allergy? Anong klaseng sakit yun? Dagdag pa nito na Master, maaari niyo po bang sabihin sa akin kung ano ba talaga ang nangyari? Mabilis itong nawala habang nag-iwan ng mga salitang tungkol dyan. Sa mga nangyari, pwede mo naman siyang tanungin para sa mga detalye. Naiinis si Chang Hoon na may madilim na reaksyon ng mukha. Na sinabi naman ni Lady Lee na buti na lang. Buhay pa siya. Ginawa niyang parang nadurog na persimmon si Young Master Squirrel. Napakalakas at nakakatakot sigurong tao ang matandang yon. Dagdag pa ni Hyoryong na malamang dahil sa allergy niya kaya siya nauwi sa ganyang kalagayan. Pero gayunpaman, kamangha-mangha talaga ang martial art ng matandang yon. Pero higit sa lahat, Lady Lee, ang bilis pa rin ng tibok ng puso mo. Ayos ka lang ba? Sinabi naman ni Tito Jiang sa kanila na sa palagay ko, babalik din sa normal ang tibok ng puso niya kapag naghiwalay na kayong dalawa. Halika, tulungan mo akong ibalik si Junho. Agad na naghiwalay silang dalawa ay sinabi ni Hyoryong na may namumulang mukha na lady. Patawad, nagawa ko yun nang hindi ko namamalayan. Namumulang tumugon nito na ayos lang ako, medyo malamig lang kagabi kaya nakatulong din naman. Dagdag pa niya na at saka, kung iisipin na isa itong bagong pag-aaral tungkol sa kombinasyon ng dalawang espada. May kahalagahan din naman ito. Sinabi naman ni Tito Jiang na pasensya na kung sisingit ako sa inyong dalawa, pero pakiusap, pumunta ka muna sa tinutuluyan at maghanda ng apoy para sa paggawa ng gamot, Lady Lee.
Ikaw naman, Hyoryong, tumulong ka kay Senior Changhan. Napapikit na lang si Yeren na napapangiti si Ryu. Tumingin ng seryoso si Changhun kay Tito Jiang na sinabi nito na tulungan ako. Sinabi sa kanya ni Tito Jiang na kailangan muna nating siguraduhin na maayos ang daanan ng hangin ni Junho bago siya ilipat. Kaya pakiusap, tulungan mo ako, Senior. Si Hyoryong naman ay may bali sa tadyang, at kahit isa pa akong 25 taong baguhang manggagamot, gaya ng nakikita mo, may problema rin ang katawan ko. Dagdag pa niya sa isip na kung nakatali ang mga kamay ko kay Junho, magiging mahirap para sa akin na tumugon sa anumang agarang sitwasyon, kaya malinaw na ikaw ang kailangang magbuhat sa kanya, binata. Napahinga naman si Chang Hun na itinaas ang kamay na sinabi na kung may kakayahan kang makapasok sa Heavenly Martial Academy, dapat kaya mong mapagtagumpayan ang problema sa katawan mo at ikaw na mismo ang makaisip ng paraan. Hinatak nito ang kanyang espada na sinabi ni Pa na dahil may isang bagay akong kailangang tiyakin dito. Itinutok niya ang kanyang espada kay Hyoryong na sinabi pa niya na ikaw. Ano ba talaga ang tunay mong pagkatao? Na nakatingin lang sa kanya si Hyoryong ng tahimik. Napatingin ng seryoso si Tito Jiang at si Lady Lee na napahawak sa bibig na sinabi pa ni Changhun na paanong nagawa mong hulaan ng ganun kaayos ang mga galaw ng baliw na yun mula sa madilim na landas. Tumugon sa kanya si Hyoryong na bilang tagasanay sa kombinasyon ng dalawang espada, naranasan kong pag-aralan ang maraming related na martial arts. Sinabing muli sa kanya nito na ibig mo bang sabihin natutunan mo yun sa Tai Sword Sect na parang walang nakakakilala? Kung ganun, sino talaga ang iyong guro? Tumingin ng seryoso sa kanya si Hyoryong na sinabi niya na kung wala ang pahintulot ng aking master, hindi ko yun maibibigay sa'yo. Nakatutok pa din ang espada nito na sinabi sa kanya na ganun ba? Kung ganun, siguro kailangan talaga nating ipagbanggaan ang ating mga espada para makita ko mismo sa sarili ko kung ano ang nangyayari, kaya ibigay mo na ang buong lakas mo sa laban na ito. Dagdag pa niya habang itinaas ni Hyoryong ang kanyang espada na kung susubukan mong itago ang iyong husay sa pakikipaglaban, wala akong ibang pagpipilian kundi hiwain ka. Bilang pangunahing dahilan kung bakit tayo inatake at bilang especially iyan ng kalaban. Makikita si Ryu at Yeren na sinabi ni Lady Lee na Senior Chang Han. Nasugatan ngayon ang iyong master na si Hyoryong. Sinabi rin ni Tito Jiang na tama si Lady Lee. Hindi ba pareho nating nakita kung paano nakipaglaban si Hyoryong sa mga kaaway kanina, Senior? Tumugon ito habang naglagay ng enerhiya sa kanyang espada na sinabi na kung ganoon, mas lalo tayong magiging panatag kapag nakumpirma ko na ito, hindi ako magpapaluwag sa sinumang makikialam, kaya kung ayaw ninyong masaktan, umatras kayo. Lumiliwanag ang espada ni Hyoryong na sinabi niya na Lady Lee, Jiang Hong, manatili muna sa likuran.
Dagdag pa niya sa isip na anong dapat kong gawin. Ang kalaban ko ay si Chang Han, ang tatlong ganap na espada. Baka mamatay ako kung hindi ko ibibigay ang lahat ng aking makakaya. Sinabi pa niya sa isip na pero, dahil nakita ng lahat. Dito ang mga teknik sa espada ni Kuya ngayong araw, kung ibubuhos ko ang aking buong lakas, tiyak na mabubunyag ang aking pagkakakilanlan sa buong mundo. May kinuha sa ilalim ng mangga si Tito Jiang na lumabas ito sa kanyang kamay na dalawang bilog na bagay na sinabi niya sa kanyang sarili na nako, hindi ko pwedeng hayaan na malaman niyang siya ang third young master. Sa sitwasyong ito, sino ang dapat kong hampasin para hindi ko na kailangang asikasuhin ang sobrang trabaho? Umatake na si Chang Hun ng isang malaking slash habang sinabi niya na tanggapin mo ito. Pumikit si Hyoryong na ibinaba ang kanyang espada na sinabi niya sa isip na sige na, dahil nag-ulo na rin naman ang lahat, mas mabuti na rin ito. Agad namang ibinato ni Tito Jiang ang kanyang nakatagong sandata, na si Lady Lee naman ay mabilis na tumakbo habang sinasabi na huwag. Makikita ang isang malakas na pagsabog na tumama, at may maririnig na sumisigaw na Young Master Hyoryong. Natulala na lamang si Lady Lee na nagtataka. Bigla na lang palang lumitaw si Ryu habang sinabi pa ni Lady Lee na si Binatang Ginoong Hyoryong ay bigla na lang naging Binatang Ginoong may makapal na buhok. Sinabi ni Ryu habang pinatayo ang kanyang zither na ha, parang nadismaya ka, hindi ko ba dapat pinalitan siya? Sinabi naman ni Hyoryong na nakaluhod sa lupa habang nakatukod ang espada na nandito ako, Lady Lee. Nakangiting sinabi naman sa isip ni Yeren na tiyak na nakatayo siya sa likuran ko, pero sa isang kisap mata. Sinabi rin ni Tito Jiang sa isip na ang halimaw na alien na yon. Paano niya naharang ang aking nakatagong sandata? Napasimangot ng muka si Chang Hun habang sinabi ni Lady Lee na binatang Ginoong Hyoryong, buti na lang at ayos ka. Sinabi pa ni Chon Hun sa isip na kahit na mukhang malakas ang aking sword ki kanina. Sinusubukan ko lang sanang ilabas ang mga reaksyon ni Opisyal Hyoryong at tamaan ang kanyang pressure points. Sinubukan pa rin niyang seluhin ang atake ko gamit ang buong katawan niya. Maaari bang nakita niya ang aking intensyon? Dagdag pa niya sa isip habang nakatingin sa kanya na hindi, mas mahalaga, kahit na ginawa ko lang itong mukhang malakas, ang sword key ay nananatiling sword key. Paano niya ito nahinto ng ganoon kadali? At pagkatapos sinabi niya kay Ryu na mukhang nagkamali ng malaki ang mga taong minamaliit ka bilang ang mapalad na tagatipa ng zither. Pero bakit ka nakaharang sa daan ko? Kung may mangyaring masama, ikaw ba ang mananagot para doon? Tumugon siya na syempre, dahil magkaibigan kami. Lumingon siya at masayang sinabi na nga pala, Ryong Ryong, magkano ang ibibigay mo sa akin para dito? At lumipat ang eksena sa mansyong ito. Mula sa loob may nagsasalita na kahit ano pa ang halaga na kailangan nating bayaran, walang duda na dapat nating ibigay ang lahat para makapagpadala ng tulong. Nakapikit itong nakahawak sa baba na sinabi na kahit na nasa teritoryo sila ng Wudang Sect.
Ayon sa sinabi mo, hindi ba't nanganganib na ang lahat ng mga bata, kabilang na ang mga kasapi ng Red Vermilion Squad? Punong guro, sinabi naman nito na kung yun nga ang iniisip ng punong guro, hindi niya sana tinawag lang tayo dalawa at ibinilang ang balitang ito sa ganitong oras ng gabi. Napatingin sa kanya ang prinsipal nang sabihin pa nito na maaari bang, gusto mong hayaan na lang silang ipagtanggol ang kanilang sarili, punong guro. At dito na po nagtatapos ang ika-175 kabanata.